Ako po si Mrs. Liana Nenita. Nakatira po ako sa Barangay E. Rodriguez. Apat po ang anak ko, namatay po yung asawa ko. Naging solo parent po ako noong 2020 po. Nagkasakit po yung asawa ko, cancer po. Nung time na yun, pandemic po. Sobrang hirap. Almost 1 month siyang na-confine sa ospital. Tapos, syempre po, lumalapit ako kahit kani-kanino po. Sa DSWD, sa ganun po. Yung pwede ko pong malapitan hanggang sa pinalabas na lang kami. Kasi stage 4 na po talaga siya. Kumbaga, wala nang ano po, magagawa. Pero nung nag 50-50 na po talaga siya sa bahay, dinala ko pa rin po siya sa ospital. Doon na po talaga siya nawalan din ng ano, last na ano niya po talaga sa ospital. Sobrang hirap. Pandemic po kasi yun. Lumipat kami ng bahay, tapos yung hinanap ko po talagang ano, bahay na medyo malapit sa kalsada para makapagtinda po ako. At yun po yung ano kung bakit ako napili rin na mapagbigyan ng TNJ po. Hanggang sa kung ano po pwedeng itinda, nagtinda po kaming mag-iina. Nagkaroon ako ng barbecue, barbecue ang tuwing hapon po. Tapos nagtinda-tinda rin po ako ng ulam hanggang ngayon po. Doon na rin po ako kumukuha ng pambayad namin sa bahay, ilaw, tubig. Kumikita rin kami ng ano, 4 plus, ganun po. Lahat naman na po yun. Bukod po sa TNJ po, di ba po kasi nagtitinda rin po ako. May bigas po kami noon eh. So, nabigyan din po ako doon sa 15K na ayuda. Dinagdag ko pa rin po yun doon. Bigas, tapos grocery po sa ano, tindahan. Lahat po yun doon sa tindahan, ma'am. Ang laki ng tulong talaga. Imagine po ano, yung anak kong panganay nung nawala yung papa nila is high school lang. Hanggang sa ngayon second year college na, ma'am. Yan lang po talaga pinagkakakitaan namin, walang iba. Sa ngayon po, nagdagdag ako ng ice cream. <laughs> Sa mga kagaya ko pong mga solo parent, lalo na po yung mga nakakatanggap ng mga kagaya ko sa TNJ po, ituloy nyo lang po. Isipin mo lang may pangarap ka sa sarili mo tsaka sa mga anak mo, para sa mga bata rin po. Kailangan din malakas yung loob mo, tas masipag. Sisipagan mo lang din talaga, tiwala. Siyempre, lagi magpipray. <laughs>